Magkatuwang ang Smart-PLDT at ang Zone V Camera Club sa paghahatid ng tulong sa mga estudyanteng Dumagat at kanilang mga guro sa Antipolo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Rivera.
Naghatid ng saya at maagang regalo ang Smart-PLDT at Zone 5 Camera Club para sa mga estudyanteng Dumagat sa Calawis, Antipolo City. Hindi naging hadlang para sa grupo ang malubak at matatarik na daan para lamang maihatid ang tulong. Sa programang School in a Bag, namahagi sila ng learning materials gaya ng tablet, pocket wifi at laptop para sa mga guro ng Paglitaw at Apia Elementary School. Ayon sa school head ng Paglitaw at Apia, malaking hamon talaga para sa kanila ang pagkakaroon ng maayos na komunikasyon.
Ang number one challenge po namin dito is yung mga common na kailangan like kuryente, tubig, signal, internet. Sa signal naman po, ang problema namin dito kasi may mga report, especially sa school, na kung saan yung report kailangan ipadala through internet. Kagaya po ng iba po naming kasamahan, kailangan pa po nila umakyat po talaga sa bayan para makapagpasa po ng report.
Para naman sa grupong Zone 5 Camera Club, magpapatuloy pa raw ang kanilang commitment sa pagtulong para sa mga estudyante.
Part ng aming tinatawag na Images of Hope stands for helping others prosper and excel. Ang mga programa po ng Zone 5 Camera Club is geared towards education. Hindi ito panandalian lang, no? So habang pwede kami tumulong dito sa Paglitaw Elementary School. Pangalawang taon na noon namin sa School in a Bag program. So kami nagagalak naman na nakakatulong pa rin kami hanggang ngayon.
Kaya naman labis ang galak ng pamunuan ng Paglitaw at Apia Elementary School dahil malaking tulong ito sa pag-aaral ng mga estudyante rito. Kahit kasi walang access sa internet, available offline ang learning materials para sa mga bata.
Thank you po sa aming po mga stakeholders, especially po doon po sa mga grupo na dumating po ngayong araw, na the Zone 5, the Philippine Business for Social Progress, Smart-PLDT, na kung saan po nagbigay po sila ng gadgets like tablet, laptop. For short, school in the bag. Kasi handos-ando na po lahat ng lesson na pwedeng ibigay po sa bata. Meron man o walang signal, ma-access po ng bata yung mga pwede nilang aralin po sa paaralan. Salamat po.
Mga kapatid, Mobile Journal Francis Rivera po, hatid ang mukha ng balita.